The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo.
Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Tatlong mga Pilipino inaresto sa China dahil sa umano'y pang-eespiya. Ang AFP handang umalalay para masagip ang mga naturang Pilipino.
Pagbili ng F-16 fighter jets, malaking upgrade daw sa arsenal ng Pilipinas ayon huyan sa NSC.
Senate President Chiz Escudero, wala pa raw balak na pirmahan ang subpoena na hiling ni Senadora Marcos.
Department of Tourism naman kinundena ito nga hong inappropriate behavior na ginawa ng isang Russian prankster sa BGC. Pagbibigay respeto sa mga Pinoy, iniapela para huyan sa mga foreign tourists.
Etong si Police Captain Eric Felipe, napatawad na raw si Gabriel Go sa kabila ng umano'y pamamahiyang ginawa sa kanya.
At ang PNP nakapagtala ho ng mataas na bilang ng pagkalunod nitong nakaraang summer vacation. Nagpaalala rin ho sila sa publiko na unahin ang kaligtasan habang nag-e-enjoy sa bakasyon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo.
Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po tayo ng Biyernes, mga kabrigada, April 4, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Hahayaan daw ng Armed Forces of the Philippines na tugunan ng Department of Foreign Affairs at ng Department of Migrant Workers ang umano'y ulat ng pag-aresto ng China sa umano'y tatlong Pilipinong mga espiya. Gayunpaman, handaan niya silang umalalay sakaling kailanganin ng mga ahensya na may mandato kaugnay sa naturang kaso. Batay ho sa State of China na The Global Times, tatlong Pinoy ang inaresto dahil sa sinasabing paniniktik sa military deployment ng naturang bansa. Hindi naman nabanggit sa report kung ito ang mga Pilipinong unang napaulat na inaresto na lumipad mula sa Palawan.
Brigada Balita Nationwide.
Inakusahan naman ng China ang Pilipinas na imbento lang daw ang mga kasong isinampalaban sa mga Chinese nationals naman ito na nahuli ho yan dito sa Pilipinas dahil din sa pang-eespiya. Ayon nga po kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun, wala raw malinaw na ebidensya ang mga otoridad ng Pilipinas kaya hinihikayat ho nito ang gobyerno na protektahan ang mga Chinese. Hindi pa o hirit pa ni Guo na tigilan na raw ng Pilipinas ang pag-aakusa sa China nang wala namang ebidensya at idaan daw ho ito sa tamang proseso ang paghawak sa kaso ng mga sangkot na Chinese tulad daw ng ginawa nila sa pagkakahuli ng tatlong Pilipino ho sa kanila dahil din sa pang-espiya. Mababatid na ilang Chinese nationals na nga ho ang naaresto dito sa bansa noong mga nakaraang buwan dahil daw sa pangangalap ng pribadong impormasyon at pagmamanman sa mga teritoryo o teritoryo ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada. Itong pagbili ng F-16 fighter jets, malaking upgrade sa arsenal ng bansa. Ayon yan sa NSC. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang National Security Council na bahagi ng commitment ng Trump administration sa Pilipinas ang pag-aproba ng US Defense Cooperation Agency sa pagbebenta ng F-16 fighter jets sa bansa. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni NSC Assistant Director General Jonathan Malaya na ang hakbang na ito ay patunay ng ironclad commitment sa Defense Treaty sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas na muling pinagtibay sa kamakailang pagbisita ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa bansa. Ayon sa naunang pahayag ni na Secretary Hegseth at Defense Secretary Gilberto Teodoro, magpapadala ang Estados Unidos ng mga karagdagang advanced military capabilities sa Pilipinas upang mapalakas ang joint training, interoperability at kooperasyon sa defense industry.
So we see this announcement by the U.S. Defense Cooperation Agency as the implementation, the initial implementation of that joint statement between the two defense secretaries.
Ayon pa kay Malaya, ang F-16 ay isa sa pinaka-advanced na fourth generation fighter jet sa buong mundo. Kung matutuloy niya ang pagbili nito, magiging malaking pag-upgrade ito sa kasalukuyang arsenal ng Pilipinas na sa ngayon ay may 12 FA-50 fighter jets mula sa South Korea.
I was told that the Department of National Defense has not yet received an official communication from the U.S. government. So as to the details of this sale, as to how soon this will happen, when will the procurement process, we will have to defer to the Department of National Defense for details.
Samantala, tiniyak ng Pilipinas sa China na ang pagbili ng F-16 fighter jets ay bahagi lamang ng AFP Modernization Program at walang layuning makapinsala sa interes ng ibang bansa o magdulot ng banta sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Kasunod ito ng pahayag ng Chinese Foreign Affairs na hindi dapat makaapekto sa interes ng ibang bansa ang anumang hakbang ng Pilipinas sa pagpapatibay ng seguridad at pakikipagtulungan sa ibang estado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Senate President Chiz Escudero. Eh wala pa raw ho palang balak na pirmahan. Ito nga ho subpoena na hiling ni Senadora Imee Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hanggang wala pang araw rekomendasyon mula sa legal team ng Senado, ay hindi pa muna pipirmahan ni Senate President Chiz Escudero ang mga ipinabot na subpoena sa kanya ni Senadora Imee Marcos. Maalala matapos nga na hindi magsidalo ng mga gabinete ng Pangulo ay tinulak ni Marcos ang pagsubpoena sa mga ito bilang pagsang-ayon din sa mungkahi ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Ayon kay De La Rosa, hindi magandang tignan ang naging pangyayari dahil tila hindi na gusto magpasailalim ng mga naturang opisyales sa pag-check sa kanila ng kanilang co-equal branch. Bagamat dumami na nga ang subpoena na ipinasa ni Marcos para pirmahan ni Escudero, ay giniit niyang hindi dapat ito madaliin.
Anumang bagay na minadali mo, baka sa dulo mas masama ang kalabasan.
Gawin nila ng tama ang kanilang trabaho na ayon sa kompletong pag-aaral at research. Diyan ang mas importante sa akin.
Tiniyak naman ni Escudero na gagampanan niya na mabuti ang kanyang trabaho bilang tigapangulo ng Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, pinatitiyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Migrant Workers na tuloy-tuloy ang legal assistance sa 17 na mga OFWs na inaresto at nakulong sa Qatar dahil daw sa unauthorized gathering. Ito'y kahit pa binigyan sila ng Qatari authorities ng provisional liberty kahapon habang nagpapatuloy ang investigasyon. Ayon po kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, inatasan sila ng Pangulo na tiyaking maibigay ang pinakamahusay na legal defense. Maliban ho riyan, ipinag-utos din daw ng Pangulo ang pagsasagawa ng welfare check sa mga ito para ho matiyak na maayos ang kanilang kalagayan. Una nang nilinaw ng DMW na wala pang kasong naisasampa laban sa mga ito kaya sila nabigyan ng provisional liberty.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, 7:11 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong 3-year term sa local level, pinagmumulan daw ng fat at corrupt political dynasty sa Pilipinas ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Majority Leader Lorenz Defensor na ang umiiral na three-term limit ang nagiging mitsa ng tinatawag na fat political dynasty sa bansa. Ayon kasi sa isang political scientist, ang fat political dynasty ay yaong mga magkakamag-anak na sabay-sabay nakaupo sa iba't ibang pwesto. Paliwanag ni Defensor, masama ito dahil tila nag-aalaga ng isang dynasty na kalaunan ay nagiging tiwali. Kung ikukumpara niya sa mature democracies kung saan isang miyembro lang ng pamilya ang pumapasok sa politika, isang magandang halimbawa si dating US President Joe Biden na walang term limit kaya paulit-ulit na nahalal na senador. Iginiit din nito na kung susuriin ay kasama sa kwalifikasyon ng isang kandidato ang residency requirement at edad, ngunit walang sinasabi na disqualified ang mga miyembro ng political dynasty.
Mahirap umanong madiskwalipika ang mga politikong dahil lamang miyembro sila ng political dynasty, ngunit maunlad ang pinagsisilbihang lugar at hindi nangungurakot. Dagdag pa ng kongresista, hindi ang apelyido ng pamilya ang dapat na pag-usapan, kundi ang korupsyon at pang-aabuso na nakakabit sa pangalan. Sa huli, binigyang diin ni Defensor na taong bayan pa rin ang magpapasya at boboto at hindi mapipigilan kung sino ang kanilang pinipili. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOT naman, mga kabrigada, kinondena rin ang inappropriate behavior na ginawa ho ng isang Russian vlogger dyan ho sa BGC. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng Department of Tourism o DOT ang mga dayuhang turista na maging maingat at maging marespeto sa mga Pilipino tuwing bumibisita sa bansa. Sa isang statement, sinabi ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na bagaman wine-welcome ng Pilipinas ang mga foreigners mula sa iba't ibang panig ng mundo, mahalagang igalang ng mga ito ang mga locals at ang kultura at dapat silang sumunod sa batas habang sila ay nananatili sa bansa. Kilala niya ang Pilipinas sa pagiging friendly at hospitable, bagay na bahagi umano ng unique Philippine experience na ino-offer sa mga biyahero. Ani Frasco, ang kabutihang ito ay dapat tinatapatan nila ng respeto. Samantala, kinokondena ng ahensya ang anumang mapang-abusong behavior na ginagawa ng mga turista. Ito man ay bumabasto sa kulturang Pinoy o lumalabag sa karapatan ng mga tao. Matatandaang ang Russian vlogger na si Vitaly ay inaresto ng CIDG at BI matapos itag bilang undesirable foreign national dahil sa inappropriate behavior nito sa kanyang LRL stream na disturbing the peace in the Philippines. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Police Captain Eric Felipe. Aboy napatawad naman na raw ho pala itong si SCOG Chief Gabriel Go. Sa kabila nga ho ng ginawang pamamahiya sa kanya. Brigada Jigo Boy Custodio, i-Brigada Bo!
Brigada Live Report.
Napatawad na ni Police Captain Eric Felipe si MMDA Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go. Sa kabila ito ng umano'y pamamahiya sa kanya ni Go sa isang clearing operation sa Quezon City noong March 25.
Ayon kay Felipe, bago pa man humingi ng tawad si Go ay napatawad na niya ito. Sa katunayan, sinusuportahan pa raw niya si Go at saludo siya sa dedikasyon nito na mapanatiling malinis sa obstruction ng mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Pero sa kabila ng pagpapatawad, ipinagpatuloy pa rin ng pulis ang pagsasampa ng kaso laban kay Go. Personal niya itong desisyon dahil nadungisan ng viral video ang kanyang pagkatao. Kasong paglabag sa Data Privacy Act at cyber libel ang isinampa ni Felipe laban kay Gabriel Go. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman nakapagtala ng mataas na bilang ng mga pagkalunod nitong nakaraang summer vacation. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapaalala ngayon ang Philippine National Police sa publiko na unahin ang kaligtasan habang nag-e-enjoy ngayong bakasyon. Ito'y dahil sa mataas na kaso ng pagkalunod na naitala noong nakaraang summer vacation. Batay sa datos ng PNP Directorate for Operations, umabot sa 90 kaso ng pagkalunod ang naitala mula April hanggang May 2024. Noong 2023, 126 ang namatay dahil din sa pagkalunod. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, may mga tourist police na ide-deploy sa mga high-traffic tourist destinations, partikular na sa mga beaches. Nakikipag-ugnayan din ang PNP sa mga lokal na pamahalaan at iba pang law enforcement agencies upang mapalakas ang seguridad sa mga bakasyunan o tourist spots. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate. 2025 Midterm Election.
Naniniwala ang mayorya ng mga Pilipino na magiging talamak ang bilihan ng boto ngayong halalan. Dito ho sa survey ng Octa Research, lumabas na 66% ng mga Filipino respondents ang naniniwala ho sa naturang usapin, habang 34 naman yung nagsasabing hindi ho sila naniniwala. Meron naman pong 68% na registered voters ang naniniwala magkakaroon ng negative effects sa resulta ng halalan ang vote buying, habang 32% naman ng mga Pilipino ang hindi naniniwala. Sinagawa po yung survey mula February 22 to 28 sa 1,200 adult respondents.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ang kanyang suporta si Senador Bong Go sa mga manggagawa sa transportasyon. Sa ginanap na National Transport Group Gathering, ipinahayag ho niya ang kanyang pagkilala sa kontribusyon ng mga ito, lalo na ang kanilang mahalagang papel sa araw-araw. Sa huli, binigyan diin ni SBG na patuloy niyang isusulong ang kalusugan at kaligtasan ng mga tsuper ng public utility vehicles.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagpapahalaga sa kalusugan ng katawan at isipan ay susi sa pagkakaroon ng productive at masaya na teenage life. So yung paalala mula sa Standout, ES4 Multivitamin Capsule, simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, si Vincent Maagad, isang bata na may cerebral palsy at ang kanyang pamilya po ay pansamantalang nakikitira sa bahay ng kanilang kamag-anak sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ramdam po ang hirap ng kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang ina na si Rosemilyn na siyang nag-aalaga sa kanya. Mas tumitindi ang hirap kung pati ang pambili po ng maintenance na gamot sa kanyang kondisyon ay hindi agad mabili ng kanyang mga magulang dahil wala po silang sapat na kita. Tatlo po ang anak na mag-asawa at si Vincent ang panganay. Sa tulong ng Brigada News FM Cagayan de Oro at ng One Tahanan ay nakapagbigay ho ng tulong para kay Vincent. Nahatid ho natin sa mismong kanilang tinutuluyan ang mga gamot at bitamina na kailangan nitong inumin.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nahatid ho sa inyo yan ng Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.